Yan lang ba kaya mo tanda? Panoorin mo ito.
Oh,
Swerte. Grabe ka, swerte lang naman yon.
Anong swerte? Ako ang number one player sa Vietnam. Muntik ko na ngang natalo si Fedor Gorst, ang top player sa mundo, sa isang race to one hundred twenty money game match. Sinuwerte lang din siya kaya nanalo siya. At natalo ko na rin si Jayson Shaw na ang pinakamagaling sa England.
Well, the last few years, he's been a lot of big tournaments, so it's not about what happens at the start of the rack.
Swerte. <laughs>
Nhất chỉ có thể là một cái à,
Nilampaso ko pa nga si Johann Chua sa Perry Open Tribute Tournament twenty twenty-five nitong nakaraang araw lang eh.
may quá. Ôi rồi Trịnh là gì mà
thirteen to four ang score.
tại sao lại có thể điên rồ đến mức như vậy? Vâng, qua cảm xúc. Lâu lắm rồi tôi mới được nhìn thấy giải đấu thật thì uh, đã có tuổi rồi, tha cho thầy đi.
Ikaw na ang susunod kong biktima, pero sino ka ba?
Wow, ang galing mo naman. Ako, sige lang, malalaman mo mamaya. Tama na ang salita, maglaro na tayo.
Welcome back mga kabilyar! Ito pala ang Hanoi Vietnam Open nine ball Championship. Nakaharap dito ni Efren Reyes ang top player ng Vietnam na si Nguyen Anh Tuan. Race to ten lang ito mga kabilyar, kaya tutok na kayo. Lahat ng Vietnamese fans ay nanunood sa napakalaking nine ball match na ito. Ang prize pool sa tournament na ito ay two hundred thousand U S dollars o nasa mahigit eleven million Philippine pesos. Ang champion ay tatanggap ng forty thousand U S dollars o two point two million pesos.
Sa second place o runner-up naman ay sixteen thousand U S dollars o nasa nine hundred thousand Philippine pesos. At sa kabutihang palad, nakapuntos ng una ang ating pambato. Magtungo na tayo dito sa rack two. Dumepensa si Nguyen sa dos kaya lang napakagaling ng rail first shot ni Efren sa dos.
Oh, no. Swerte.
Ngunit sinwerte naman dito si Nguyen at buenas pa sa tres. At nagkaroon na siya dito ng open ball layout.
这场比赛呢，那最终 就是以八比三 的局数。
At nakapuntos din ang pambato ng Vietnam. Napaka-exciting ng rack na ito mga kabilyar. Ito ang rack four, lamang si Nguyen two to one. Pero panooring mabuti ang tira ni Efren sa uno. Wow naman! Grabe, double bank combination shot sa four. Ang galing talaga ni Efren sa ganitong klaseng mga tira. Open ball layout na ito. Panoorin natin kung kaya itong ubusin ng ating Pinoy representative. Si Efren ay nasa sixty-nine years old na sa panahong ito. Kahit medyo may edad na ay ang galing pa rin maglaro.
Huwag kalimutang mag-like sa video mga kabilyar. Huwag na tayo mag-aksaya ng panahon at dito na tayo sa rack five. Tabla ang laro dalawa sa dalawa. Magaling ang break dito ni Efren at open layout na siya dito. Mukhang nagsisimula ng uminit ang pulso ng ating legend. Seryoso na siya sa pagkakataong ito. Maraming fans ang nanunood kaya dapat galingan niya. Wow, napaka-impressive ng break and run ng magician. Grabe din ang rack na ito. Ito na ang rack six. Wow, billiard shot sa siyete. At nagkaroon pa ng magandang position sa uno. Pagiging agresibo ang style ni Efren sa larong ito. Dahil alam niyang magaling din ang katunggali niya. Kaya as much as possible, dapat hindi niya gaanong bigyan ng pagkakataon itong Vietnamese player. At kagaya nito dahil sa isang magaling na kick safe, nagkaroon ulit ng chance dito si Efren na makabalik sa mesa. Nagsimulang maglaro ng professional si Efren noong nineteen seventies. Kaya nasa mahigit limang dekada na siya naglalaro ng bilyar hanggang sa panahong ito.
Hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. At ipagpatuloy na ang laro sa rack eight, kung saan lamang si Efren. four to three ang score. Medyo kinakabahan na dito ang Vietnamese player. Dahil nakakahiya naman kung matalo siya sa sarili niyang balwarte o sa home court niya sa Vietnam. Pero hindi pa naman tapos ang laro kaya tutok lang tayo. Dahil marami pang mangyayari dito. Ito na ang rack eleven mga kabilyar. Tabla five to five ang score. Hindi pa rin nagpapatalo ang Vietnamese player at laging nakabuntot lang kay Efren Reyes. Si Efren Reyes ay unang naging World nine ball Champion noong nineteen ninety-nine. Kaya eksperto na siya sa larong ito. Malalim na din ang kaalaman niya sa disiplina. Time to subscribe mga kabilyar. Grabe, umabot na tayo dito mga kabilyar. Grabe, lumaban talaga ang Vietnamese player. Lamang na siya. eight to six ang score. Halos run out siya sa ilang mga racks na nagdaan. Buti na lang na scratch si Nguyen dito. Kaya meron pang chance si Efren upang makabawi. Makakaya pa kaya ni Efren manalo sa larong ito? Tutukan natin.
At ayun, napakagaling na run out ng magician. Rack sixteen na mga kabilyar at nasa heel na ang Vietnamese player. nine to seven na ang score. Grabe, isang pagkakamali lang dito ni Efren ay pwede na siyang matalo. Hindi pa tapos ang laro kaya meron pang pag-asa si Efren. At dito nga ay sumablay sa one to five combination shot si Nguyen. Pero medyo mahirap pa ang latag ng mga bola dito. Tingnan natin kung papaano ito lusutan ni Efren.
Oh, no, no. No drinking too much.
Kaya lang ay sumablay si Efren sa dos. Yun na kaya ang katapusan ng ating pambato? Tingnan natin kung makakalusot dito ang Vietnamese player. Si Nguyen Antoine ay multiple-time national champion na ng Vietnam. Representative din siya ng Vietnam sa World Cup of Pool. Kaya ganoon din kataas ang kalibre ng kanyang paglalaro.
At sa huli, nanaig pa rin ang galing ng Vietnamese player na si Nguyen Antoine, at dahil idolo niya si Efren ay nagpa-autograph ito pagkatapos ng kanilang laro at gayon na din ang mga nanonood doon na mga fans. Kahit natalo si Efren ay wala na siyang dapat patunayan pa. Dahil alam ng lahat na siya lang ang the greatest pool player or the GOAT of all time, wala nang iba. Pakiclick ng like at subscribe mga kabilyar. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!